Hey, what's up mga kasounds? Welcome back po ulit. For today's video po natin ay uh, pakikita ko sa inyo sa lahat po na hindi pa nakakita ng K Audio ng K A seven eleven. Ang issue po nito ay uh, ayaw siyang tumunog. So yan po, piniflex ko lang po sa inyo na ito po ang ating uh, repair ngayon. Malaki din po ngayon transformer. At yan po ang laman, yan po ang loob ng K A seven eleven.
So dadako naman po tayo sa likod.
Yan po, mayroon po siyang walong transistor. Bali po ang ginagamit niya ay wala pong transistor na malalaki. Ang value po nito ay uh, A nineteen forty-three at saka po C fifty-two zero zero. So yan po ang gamit ng uh, K A seven eleven. Para pong ano to, seven three five po
Halos po na wala silang pinag-iba sa Sakura na seven three five. So meron siyang six hundred watts. So malakas din po ito. At uh, ito po ang kanyang supply. Papakita ko sa inyo. Meron po siyang uh, forty-two zero forty-two volts. So malakas po ang kanyang supply. So yan po mga kasounds. Pag ito po ay na-refer po natin ay agad po natin bibidyo. So hanggang dito lang po. Maraming salamat po sa pagsubaybay sa mga video. Follow and share. God bless us all. Thank you guys. Hanggang sa muli po. Maraming po salamat.